Ikaw ang sandigan.
Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga,
Brigada Balita Nationwide.
halos forty-five thousand na mga individual kakailanganing ilikas dahil huyan sa pagputok ng Bulkang Kanlaon.
Ang D F A inanunsyo na may sampung Pilipino ang nasa shelter ng Philippine Embassy sa Syria.
V P Sara Duterte naman tinanggap ang mga impeachment complaints laban sa kanya.
Ilang probisyon ng Agricultural Tariffication Act ivinito ni Pangulong Marcos.
Ang P N P naman nangakong igagawad ang hustisya sa pulis na brutal na pinatay ng mag-asawang pulis din.
Panukalang ipagpaliban ang twenty twenty-five B A R M elections, lusot na sa ikalawang pagbasa sa Kamara.
At isang pamilya na nabiktima ho ng aksidente na tulungan ng Brigada News F M Dumaguete at ng One Tahanan Party List.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw ng Martes, mga kabrigada, December tenth, twenty twenty-four. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Haji Kaamiño.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, tinatayang nasa twelve thousand na mga pamilya o nasa forty-five thousand na mga individual ang kakailanganing ilikas kasunod ho ng pagputok ng Bulkang Kanlaon.
Kasunod ho ng direktiba ng Office of the Civil Defense at ng National Disaster Risk Reduction and Management Council Chairman Gilbert Teodoro Junior, isinasagawa na sa ilang barangay ang evacuation dahil na rin sa ashfall na naitala sa ilang lugar na malapit ho dyan sa bulkan. Sa kasalukuyan, pinaghahandaan na rin ng mga otoridad ang worst case scenario na posible hong pagtataas ng Alert Level four sa Bulkang Kanlaon at pinalawak na rin ang sakop ng Permanent Danger Zone mula huyan four hanggang six kilometers.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, tanggap po tayo ng report. Babalikan ho namin maya-maya po lamang mula dyan sa Brigada News F M sa San Carlos. Samantala mga kabrigada, ang D S W D nakapaghanda na ng family food packs para sa mga residenteng apektado ng pagsabog ng Bulkang Kanlaon. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Balita Nationwide Report.
Tinitiyak ng Department of Social Welfare and Development o D S W D sa publiko na nakahanda itong maghatid ng family food packs sa mga residente ng Negros Province na maapektuhan ng pagsabog ng Bulkang Kanlaon kahapon. Ayon kay D S W D Secretary Rex Gatchalian, ipinag-utos niya na sa mga regional directors ng Western Visayas at Central Visayas na makipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan doon upang masiguro ang pagresponde ng ahensya sa lugar. Binigyang diin ni Gatchalian na nakapag-preposition na sila ng mga relief goods at non-food items sa nasabing mga rehiyon at maaari nila itong dagdagan sakaling kailanganin. Mababatid na kahapon, ilang kalapit lugar na ang nakaranas ng ashfall matapos ang pagputok ng bulkan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Samantala mga kabrigada, kinumpirma naman ni Department of Foreign Affairs uh, Usec Eduardo De Vega na may sampung mga Pilipino na ang nasa shelter ng embassy sa Syria kasunod huyan ng nangyaring kaguluhan roon noong linggo. Tatlo umano sa sampung Pilipinong nasa shelter ay nawalan po ng employer dahil umalis na ng naturang bansa. Dahil dito, hindi rin matukoy ng ahensya sa kasalukuyan ng kabuuang bilang na mga Pilipino doon dahil ang ilan ay isinama pala ng kanilang mga employer palabas ho ng bansa at dahil lahat ng Pinoy na nasa Syria ay hindi rin dumaan sa legal na proseso dahil ho sa deployment ban.
Sa kasalukuyan mga kabrigada, sinabi ho ni De Vega na nananatili pa rin sa Alert Level four ang bansang Syria.
Brigada Balita Nationwide.
Welcome naman kay Vice President Sara Duterte ang impeachment complaints laban sa kanya. Ayon kay Duterte, sa wakas ay na-file na umano ang nasabing impeachment na niluluto na raw noong nakaraan pang taon. Mabuti na rin anya na siya na lamang ang haharap ng mga issue at hindi nakasama ang kanyang mga kawani sa tanggapan ng Office of the Vice President at Department of Education. Kung maaalala, nagsimulang umugong ang usapin ng impeachment sa pangalawang pangulo kasunod ng issue sa confidential funds ng kanyang tanggapan at ang naging banta niya sa buhay ng first couple at ni Speaker Martin Romualdez.
Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita tayo mga kabrigada, nilagda na ho kahapon ni Pangulong Bongbong Marcos ang Agricultural Tariffication Act. Pero ang Pangulo meron palang vinito na ilang probisyon sa naturang batas. Alamin natin kung ano-ano yan sa report ni Brigada Maricar Sargan. I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi pinalusot ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang ilang probisyon ng nilagdaan nitong Republic Act Number twelve zero seventy-eight na nag-aamyenda sa Agricultural Tariffication Act. Sa isang apat na pahinang veto message na ipinadala sa Senado at Kamara, partikular na nireject ng Pangulo ang probisyon na nag-uutos ng paglalaan ng limang bilyong pisong pondo mula sa hindi nagamit na budget ng Department of Agriculture para sa buffer fund sa halip na ibalik ito sa National Treasury. Tinanggihan din nito ang probisyon na nagsasabing ang labis na koleksyon ng taripa mula sa pag-aangkat ng bigas na hindi hihigit sa dalawang bilyong piso ay ilalagay rin agad sa buffer fund. Ipinunto ng Pangulo na taliwas ito sa Section forty-four ng Executive Order Number two ninety-two na nagsasaad na ang kita ng mga ahensya ng gobyerno ay kailangang ideposito sa National Treasury at maging bahagi ng unappropriated surplus ng General Fund ng gobyerno. Dagdag pa rito, sinabi ng Presidente na hindi rin ito naaayon sa general principle ng national government budgeting. Kung matatandaan, nilagdaan ng Pangulo kahapon ang batas na nag-aamyendo sa Agricultural Tariffication Act na layong palakasin at gawing mas competitive ang rice industry ng Pilipinas. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Balita Nationwide.
Mga kabrigada, matapos tuldukan kamakailan ng Senado ang pagdinig hinggil sa POGO o Philippine Offshore Gaming Operators, panukalang batas naman na magbibigay ngipin sa pagban ng Pangulo sa mga POGO abay inisponsoran na huyan sa Senado. Para sa detalye, si Brigada Ann Cortez, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
This bill is more than just a piece of legislation. It is the voice of the Filipino people, united in one demand: ban POGOs once and for all. Together, let us uphold this mandate and restore integrity, dignity, and peace to our nation.
Ito ang naging panawagan ng Senate Committee on Ways and Means Chairperson Senator Win Gatchalian na ang sponsor niya sa floor ng Senado ang Senate Bill number two eight six eight o mas kilala sa tawag na Anti-Pogo Act. Ayon kay Gatchalian, importanteng mapaalis na ang Pogo sa bansa dahil nagdadala lang ito ng iba't ibang criminal activities tulad nga ng human trafficking, money laundering at tax evasion.
Lahat po tayo, Ginoong Pangulo, nakiisa at sumubaybay sa pagdinig dito sa Senado at nakita po natin kung gaano kalaki, kadumi at kalawak ang kanilang operasyon. Gayun din po, Ginoong Pangulo, kung papaano nila nilapastangan pa ang ating mga batas at ang ating bansa.
Ayon pa kay Senator Joel Villanueva, tila abonado pa ang Pilipinas sa laki na nawala nito mula noong pumasok ang Pogo sa bansa. Samantala, tiniyak naman ni Senadora Risa Hontiveros na maghahain siya ng amyenda para sa mas mabigat na parusa para sa sinumang government officials na siyang tutulong sa operasyon ng mga ilegal na Pogo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Nationwide. Brigada Balita.
Kasunod naman ng pagsasampa ng kasong murder laban huyan sa mag-asawang pulis dahil sa brutal na pagpatay sa kanilang kasamahang pulis. Nangako po ang P N P ng hustisya para ho sa pamilya ng biktima. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nangako ang Philippine National Police na igagawad ang hustisya sa pagkamatay ni Police Executive Master Sergeant Emmanuel De Asis na brutal na pinatay ng kanyang mga kabarong pulis. Ayon kay P N P P I O Chief Brigadier General Jean Fajardo, sa ngayon, nasampahan na ng kasong murder ang sospek na si Lieutenant Colonel Roderick Pascua at kanyang misis na isa ring pulis. Maliban sa kasong kriminal ay nahaharap din sila sa kasong administratibo at posibleng tuluyang matanggal sa serbisyo.
The P N P would like to assure the family of the uh, of the dead policeman na we will uh, give justice to their family. At hindi natin ito tolerate itong nangyari na ito.
Nag-ugat ang kaso makaraang mapatay ng sospek ang biktima Matapos umano nitong mahuli ang biktima at kanyang asawa sa isang very intimate na sitwasyon. Samantala, umaapila din ang liderato ng pambansang pulisya sa anak ng biktima na isang S A F personnel na huwag ilagay ang batas sa sariling kamay, bagkus tumulong na lamang sa investigasyon para sa ikareresolba ng kasong pagpatay ng kanyang ama.
May mga interventions naman tayong ginagawa. At official naman ito, kapitan ito, uh, assign siya sa S A F, yung uh, anak. So, ang pakiusap natin, uh, nakakaramdaman natin, may mga po siya, masakit sa kalooban niya to, pero ang pakiusap natin, pulis siya, uh, let the P N P handle the, ano, handle the investigation. Kung meron siyang maitutulong, sinasabi niya na train siya, uh, tulungan niya na mabigyang hustisya. Hindi niya po pwedeng ilagay yung batas sa sarili niyang kamay.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Dahil po sa kasalukuyang estado ng Bulkang Kanlaon dyan sa Negros Island, nagpaalala si Senador Bong Go sa publiko na huwag magpanik at manatili lamang alerto. Siguraduhin daw na sumunod sa mga paalala ng mga otoridad at ng lahat ng lokal na pamahalaan. Sa huli, nanawagan din ng senador sa publiko na ipanalangin ang kaligtasan ng mga residente na posibleng maapektuhan ng pagsabog.
Brigada Balita Nationwide.
Pasado na sa ikalawang pagbasa sa Kamara ang panukalang magpapaliban sa unang regular na B A R M M elections. Ngunit bago ang second reading approval, nagkaroon muna ng debate at nagpasok ho ng mga amyenda sa House Bill one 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 four four. Sa ilalim ng panukala, nakapaloob na sa halip na May twelve, twenty twenty-five, isasagawa na lamang ang eleksyon sa May eleven, twenty twenty-six na naglalayon umanong maresolba muna ang mga isyong legal at administratibo. Mahalaga umano na maging handa ang lugar sa magiging transition na alinsunod sa Bangsamoro Transition Authority.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, eh, sa atin hong health news, ugaliin na pakainin ang inyong mga teenagers ng pagkain na may sapat ho na protina araw-araw. Maaaring makuha ang protein mula sa mga pagkain na tulad ng itlog, isda, manok, karne, beans, nuts at maging sa tofu ha, na makatutulong sa paglaki, pagpapalakas ng resistensya at pagsuporta sa kanilang aktibong pamumuhay. At kasabay ho ng pagpapakain sa inyong mga teenagers, sabayan ng pag-inom ng Standout E S four Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with the Standout E S four Multivitamin Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, isang nanay na kinilala hong si Henita Depilio ang dumulog sa himpilan ng Brigada News F M Dumaguete para po humingi ng tulong para ho sa kanyang anak na nabalian po ng binti. Kasalukuyan po itong ginagamot sa Negros Oriental Provincial Hospital dyan ho sa Dumaguete City, pati na rin ho sa gastusin ng kanyang tatlong gulang na apo na namatay mga kabrigada matapos yung madisgrasya sa motorsiklo sa bayan po ng Ayungon, Negros Oriental. Ang Brigada News F M Dumaguete katuwang ang One Tahanan Party List ay agad ho na nag-fundraising at uh, nai-release kaagad ang tulong pinansyal na nalikom po, dagdag pa ang five thousand pesos cash na galing sa isang listener na personal po na nagpunta sa aming himpilan. Laking tuwa naman ni Nanay Henita nang tinanggap po nito ang tulong pinansyal at nagpasalamat sa mga nagbigay nito.
Salamat Brigada sa Dumaguete, One Tahanan Party List na nakahatag mo na sa ako ang.
Tutulungan.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy niyong suporta para tayo ay makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat po sa lahat ng ating mga volunteers at sa mga nagbibigay donasyon na bilang Pilipino ay nananatili pa rin buhay sa ating mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News F M at sa One Tahanan Party List, maraming salamat, Ka-Brigada.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, asahan pa rin na magkakaroon ng kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog sa bahagi ng Metro Manila, Calabarzon, sa Bicol Region, Marinduque, Oriental Mindoro, sa Aurora at Bulacan. Uulanin din ang Cagayan Valley, Apayao, Ifugao, sa Abra at Mountain Province dahil naman yan sa Northeast Monsoon. Patuloy din na makakaranas ng mga pag-ulan sa ilang bahagi ng Palawan, Visayas at Mindanao dahil sa epekto ng Intertropical Convergence Zone. Samantala, wala naman hong na-monitor na low pressure area sa labas at loob ng Philippine Area of Responsibility.
Brigada Balita Nationwide.
Para naman sa ating foreign exchange rate update ngayong umaga po ng Martes, mga kabrigada. Sa palitan ng piso kontra U S dollar fifty-seven point nine eight, Australian dollar thirty-seven point four one, Canadian dollar forty point six eight, Singaporean dollar forty-three point seven two, sa euro naman sixty-one point two five at sa Japanese yen sa thirty-eight centavos.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Paracetamol Plus Ibuprofen Fast Relax at ang Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita sa umaga.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Haji Kaamiño.
Maraming salamat sa inyo pong pakikinig. At mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.